What's going on, man? Kamusta ba kayong lahat dyan, no? So, alas 4:30 na ng madaling araw ngayon. Napasarap naman yung tulog natin. Sarap ng tulog. Wow, kamusta ba kayong lahat dyan? Kamusta ba kayong lahat dyan? So, mag-pre-trip inspection lang ako, no? Check natin yung kapaligiran natin. Ay, <laughs> check natin ang ating truck. Iikutan natin yung truck na yan. And ano pa ba? Magtitimpla lang kape. Mamaya na ako kakain kasi sobrang aga pa. Ang hirap kumain sa sobrang aga na oras, no? Uy, malamig ha. Minus 2 yata ang degrees. Degree. <laughs> Minus 2 yata ang temperatura natin ngayon, no? 32 degrees. Ayan. Alas 4 ng madaling araw. Huwebes, no? So, isang oras lang nandun na ako sa delivery natin. Kaya, let's get it on! 17 minutes. Hirap mag-vlog ng cellphone. <laughs> Mahirap yung mag-vlog kapag cellphone ang gamit. So, syempre, as usual, bago tayo aalis, kailangan natin i-check ang ating truck. Ikot lang, ikot lang, no? So, nakita nyo kung gaano nakapuno ngayon. Kagabi, maluwag, no? Nakabalandra na tong mga to. Pati ito. Pati ito, lalo na. <laughs> Wala eh, tulog na sila eh. Inaantok na yung mga yan eh. Ang problema ay ito, no? Pwede tayo matikitan dyan dahil sira eh, oh. Pero sabihin ko kay officer, "Sir, kalahating ticket lang ha, kasi meron naman akong kalahati na." <laughs> Alam mo yung ibig sabihin? Yan. Ayos na, wala naman ako nakitang problema. Pwede na akong umalis, pero ano, magtitimpla ako ng kape muna pala. Isang oras lang, nandun na ako. 5:30 yata ang ano, 5:30 ang dadating ko. Anong tawag doon? <laughs> Dadating ko. 6 o'clock ang arrival ko, no? Maganda dahil maiiwasan ko yung traffic dyan sa 401. Magkakape lang ako. So wala na akong tasa. Last na to. Meron naman akong pandesal, meron akong Yan. Spread, no? Meron akong mga spread dyan. Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Magandang araw at shoutout sa inyong lahat dyan. No? Shoutout kay Cebuano Trucker. Sabi niya, he's watching from Cebu, Philippines. And shoutout, bye! Siyempre, king egana-ganang Kapampangang manalbe keng kekatamung vlog, ne. Yan. <laughs> Shoutout kekayu ngan. Si ano, si Kong Esmeraldo Pagio, yan, yan. Tapos si Marco Bautista, yan. Shoutout sa inyong lahat. Si Angelo Villanueva, si Mauro Virgil. Siyempre, sa mga magulang ko, no? Sa mga kapatid ko. Shoutout sa inyong lahat. <laughs> Lahat kayong nanonood. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. So, magtitimpla lang ako ng kape para hindi ako malate sa delivery ng alas 7 ng umaga. Sarap magtrabaho sa umaga, no? Talagang, kumbaga sa Pilipinas, maikukumpara ko to sa dumarating yung, ano, yung, ang tawag dyan, yung dyaryo, tas pandesal, no? Yan.
너의 중요하다는 words, it's for you.
Tulog na yan, no? Wow, napuno rin to, ah. Napuno rin, no? Daling araw na, eh. Ayun, dami, oh.
Straight on ramp to Ontario 401 East Macdonald Cartier Freeway.
Uy, nakaharang tong isa. Hindi man lang niya inaayos yung parada niya. Ayos na. Napakadilim, man. Napakadilim. Maganda sa pag-alis ng madaling araw ay wala pa masyadong traffic. Wala masyadong traffic, man. Tulog pa yung mga tao. Kumbaga, yung mga nakikita mo sa kalsada, yung mga yan ay mga masisipag. <laughs> Yung mga masisipag lamang, no? Yung laman ng kalsada.
It's all for you. 가만히 되면 안 되는 걸까? 왜 그런 거야? I'm okay just the way I am. I'm okay with what I do. 지금 이대로도 상관없는데 이 끝이 없는 조언들 너만한 necessity. 고맙지만 고맙지 않은데 You know, you know. I don't want to know. I don't want no more, no more.
So, malapit na ako. Hindi ko alam kung saan yung ano, Sun Chemical.
0.3 miles ahead.
Hanapin natin ngayon.
Arriving at destination on left.
Sun Chemical, Sun Chemical. Baka lumagpas tayo. Ayun, nakita ko na. Ito na nga yun. Sun Chemical. Ito, Sun Chemical. So, dito tayo sa susunod na driveway. Yan, dyan ako mag-deliver, man. Sun Chemical. So, sabi nila, sa pangalawang driveway daw ang pasukan ng mga tanker. Oh, sarado. Sarado. Bakit sarado? So, hindi na accessible itong gate na to. Wala na to. May drums na. So, kailangan kong umatras. <laughs> Atras ako hanggang dun. Okay lang, okay lang. Center lane naman yung ano eh. Itong truck natin nasa center lane. So, atras lang tayo ng konti dyan. So, kapag umatras sa public road, dahan-dahan lang, no? Dahan-dahan lang. At mag-yield ka syempre sa oncoming traffic. Actually, 5 lanes naman tong kalsada. Pwede naman pala ako mag-U-turn, ano? Hindi pa naman masyadong busy, pero malapit naman na tayo. Okay lang yan. Yan na. Nakaraos na. Ayos na. Pinahirapan ako nun, ah. Mali yung ano, work order. Sabi niya second driveway, hindi naman pala. Bumukas na yung gate. So, hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. <laughs> First time kong pumunta rito, no? So, Ano ba? Anong gagawin natin? Tambay. Tatambay tayo sa isang lugar kung saan pwedeng tumambay. <laughs> Hanap lang ako ng parkingan dito. Hintayin ko yung mag-a-assist sa akin na mag-unload. Sigurado meron naman mag-a-assist. Kung wala, meron at meron kakatok sa akin dito. No, matutulog muna ako dahil alas 6 pa lang ng umaga, alas 7 pa yung delivery ko. Unless may tao na dito, simulan ko na mag-unload, edi mas maganda. Otherwise, maghihintay ako ng alas 7. So dito tayo kasi ito mga kotse to eh. Imposible dyan ako magde-deliver, no?
Keep left.
So dito tayo. Ayun, may nag-unload. Oh, okay. Nag-unload yun, no? So dyan ako kanina <laughs> nagpunta sa gate na yan. Sarado na pala yan na permanente. Pupunta ako dito sa labas kasi nag-unload na tong tanker na yan. So titignan ko kung saan ba yung storage tank nila. Tsaka para makapag-check-in na ako kung may tao man. Pero tingin ko walang tao eh. Pero tingnan natin. So hindi dito, no? Mga flammable lang pala to. Nandun pala kanina sa mga docks. Doon ako pupunta daw sa may tabi ng mga docks. Sa tabi ng mga dry van, ano? So ngayon, no, ang purpose kung bakit ko tinanggal yung hangin ng airbags natin sa trailer. Wala pa yung tao. Alas 7 na. Sarap. Oh, ang alikabok. Grabe naman yung alikabok na yan, man. Yung video na to, lahat ito ginawa ko sa cellphone, no? Nakakangawit kasi wala akong tripod, no? So, sa buong pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at ikaw na bago kong kaibigan, salamat sa panonood at sa oras mo, men. Mag-iingat ka palagi and I'll see you on the back haul. Peace.